Ayun, so mga idol, tara, Wat Arun. Aralin natin kung paano nagsimula ito mga idol.
We invite you to stop by and relax and take some great photos under the cool air conditioning.
ได้ภาพถ่ายวิวสวยๆแบบไม่ต้องทนร้อน การันตีรูปสวยแบบไม่ต้องลำบากถือกล้องถ่ายเอง
So the idea of it was
It's just
Just gonna walk around.
Yan, so mga idol, yan nag-umpisa yung mga yan. Kung paano naganap ang mga pangyayaring yan. Ang ganda mga idol, di ba? Kung mapapansin nyo, dun pa lang ang hirap ng buuin ng mga porcelain plates na yun mga idol. Tapos, ikakabit mo isa-isa dun sa mga pader, di ba? Hanggang mabuo siya hanggang taas. Grabe yun. Grabe yung Wat Arun na yan. No? During the reign of King Rama VIII, there was a restoration of the temple's utilities, including walkways and dams. So, meron na palang restorasyon mga idol. Marami na rin. Right? Yan tayo mga idol, ha? Alright. Ganda ng mga ilaw, mga lods. No?
So ngayon mga idol, dito naman tayo sa pamumuno ng ating King Rama 9, no? Hanggang kay 10. So tingnan natin to. Ayan na siya. Oh yeah. Ito na yung King Rama 9. Pogi, no?
Take photos of the wall at the check-in
Galing, ano? Nakaka-amaze mga idol. Ito na si King Rama 10. Sobrang nakaka-amaze yung ginawa nila dito ng restoration dun sa structure na yun. Grabe, wala akong masabi. Ibang klase.
你的最佳选择，无论走到哪里，你都会发现人很多。
Ayan. Ganyan mga idol, ah. Napakaganda talaga ng Thailand, mga idol. Bisitahin yung Thailand.
看看在不容错过的千道树拍照那样。
ท่องเที่ยวแบบสวยงามและรูปสวยออนทูในเมือง ไทย Not up, not only on your face.
Grabe.
A mirrored photo is the answer.
Ayan na siya mga idol. 1959. 1996. So dati pala mga idol, may daan talaga. Andun pa rin naman yung daan, kaya lang ayaw nilang paakyatan siguro mga idol para maingatan yung property, diba? Yung napaka-historic na yan mga idol, no? Na sobrang ganda kasi mga lods, no? Yan siya, no? Okay. Yung restoration na ginanap. Okay. Hanggang dyan. Ganda, di ba? Yun, so mga lods, no? Yan, no? Grabe. Ito pala yung Giant Guardians. Wat Arun. Nirestore din pala siya mga idol, no? Yung mga monk natin. Ayan. Okay. Yan, yung sinasabi ko mga lods, no? Ayan, no? Faith in the Great Prestige. Grabe to mga lods, ayan. Mga klase.
Copper, gold, silver. Grabe mga lods. Unbelievable. Napakaganda mga idol. Oh, yan oh. Enamel, silver, materia, copper, gem and herbs, bronze, gold, silver. So eto na yan mga idol. Makikita nyo yan dito. Grabe, no?
You find a lot of people. It's hard to find a good angle to take photos, and it's so hot that your face is oily.
Yun, so mga idol, sana nakita nyo kung paano siya naayos mga idol, no? So muli mga idol, ayan na siya, no? Wat Arun mga idol, no? Napakaganda, no? Napakagandang lugar dito sa Bangkok, Thailand, mga idol. Sobrang maa-amaze kayo sa lugar na to. Daming tao. Grabe. Grabe yung structure na to, mga lods. Unbelievable talaga siya. Payawak Wat Chang Exhibition. Oh yeah, mga lods. Ano pa nakita nyo?
Wala na po masyado.
Wala, ano dito?
Souvenir shop sa likod.
Dito, ano to?
Wala. Hindi pa po kami nakakita.
Wala. Ay, mga magagandang nagagandahan teacher ng Batangas, mga idol, no? Yes, di ba? Okay, ah. Di. Anong school nga kayo ulit, ma'am?
Santa Anastasia po.
Oh, yan ha. Oh, pag nadayo kayo doon, puntahan nyo yung mga nagagandahan teacher natin. Mabuhay ang mga guro, di ba? Masayang masaya sila. Siyempre, nakapagbakasyon, kahit papano, no? Sa mga stress, no? Yan. <laughs> Okay, so ayan. Buhay mga bayaning mga teacher, no? Dahil dyan, mamaya totoma kami. Alright. Ang ganda, oh. May isa pa tayo pupuntahan, di ba? May isa pa tayo pupuntahan? Wala ba yung reclining Buddha? Yung isa? Wala?
Parang iba po atang place.
Hindi iba-ibang place, no? Ito yung mauso, yun, oh. Mas mura ba dito? Tingin nyo?
Ito pala yung mga
Or naikot na kayo kagabi?
Mas mahal po.
Mas mahal dito? Ba't sa ano magkano?
Sa Angel Square po, mura-mura po. Tingin lang ang t-shirt. Ano? Ayun bang?
Okay.
Yan po.
Ano mga lods, rektahin ko na yung video o putulin ko muna? Dito na tayo eh. Rekta na, no? Kayo na bahala mag-adjust mga idol, ha. Sorry ulit. Ito yung mga souvenir shop nila, no? Ayan. Yung ice cream, oh. Sarap mag-ice cream. Okay, mga nag-CR dyan. Isang ikot lang mga idol, isang pasada lang mga idol. Iba talaga Wat Arun mga idol, ang ganda. Napakaganda mga idol. O, yung mga nagugutom na dyan, no? Ayan na, ha. Ako, full pack pa ako kanina mga idol eh. Ang dami kong kinain eh. Ako pa ba? Ayun, oh. Ang sarap, oh. Oo, chicken, oh. Oh, chicken. Sarap, oh. Tayo pala. Wala iba, no? Ibang ano, wala na, wala na. Grabe yung mangga nila, oh. Mangga! Grabe, ang laki, oh. Grabe, sandangkal, mga idol, oh. May mga frog sila. Hi. Hi, hi.
One. And the go get pizza.
How much?
And the 300 baht.
Ah, 300 only. Wait, wait.
You Philippines, you open shop for me. I discount for you first sale today. This one.
Okay.
1 minute. Inside. Okay, inside.
Yes, eat first. <laughs>
Open shop. Up half.
1, 150. Okay, wait.
First sale today.
I'll come back. Okay, wait, wait.
Don't come back here. Okay, yeah.
Ah.
Okay, the first sale.
Grabe, oh, binibigay sa akin ni 150 lang mga lods, no? So, tingnan natin mga idol. Hindi tayo nagmamadali eh, di ba? Ayan, oh. Oh. Diba? Ito, oh, ganda, oh. Ito, kursunada ko dito, eh. Hi, ma'am. How much for this one? 299, wow. Ganda, oh. Ah, mga lods, ha. Puti na natin ang buo, mga idol, para isahan na lang. Isang upload na lang, mga lods. Pasensya na ulit, ha. Nabuhay yung mga teacher natin doon, mga idol, no? Uy, may cruise ship pala, oh. Meron, oh. Ito yung mga national costume dito, mga idol. Ayan, oh. Ano to? Ah, pang isda. Oh, boat trip, oh. Boat trip, mga idol, boat trip. Meron palang boat trip dito, mga idol, eh. Patusin na natin to. Di ba? Pala eh. Mamaya, mga idol, papatusin natin to mga to. Dito, oh. Dito pala yung ticket, public boat, oh. Yan, oh.
Hi, ma'am. The ticket is open for everyone.
One day, 4 day, one way.
One day, so what's the start, ma'am?
One way, up to you. One way.
Ah, one way, so two way.
All day, anywhere they visit. Go back, go back, up and down, up and down.
Okay. Okay. You open until what time, ma'am?
Open, finish.
8 a.m. to... Okay.
Finish.
Wow. So 150. I will pass through the boat market, right? Boat market. Okay. Okay, ma'am. I'll come back. I'll come back later, ma'am. Thank you so much. Grabe pala to. Ayun, mga idol, oh. So, mga idol, may natutunan ako isang life hack na naman, mga idol. Natutunan ko dito, no? Pwede pala, mga idol. Ayan, oh. Kasi, mga idol, meron kasing hindi kasama sa tour, mga idol, na iisipin mong medyo alam mo na. <laughs> Mga idol, babalik ako rito mamaya. Kasi iba eh. Iba yung nangyari. Iba yung package kong kasama, mga idol. Parang ang layo eh, di ba? Parang lugi ako dun. <laughs> Kaya di sa mga idol, subukan natin itong boat ride na to, mga idol, no? Gagawa natin ng paraan to. Hindi tayo papayag na ganun-ganun lang na babalik ka ng hotel mamaya kasi half day tour lang tayo, no? So, walang ganun, Mars. Ayusin natin to, mga idol. Samahan niyo ako, idol, isang ikot lang tapos tara, rektahan tayo ulit, mga lods, no? Tingnan natin to. Yung kanilang park, mga lods, no? Meron pala rito ganun-ganun, eh, oh. Ito nakisama yung weather, mga idol, oh. Sensya na ulit, mga lods, ha. Mamaya mag-boat ride tayo. Grabe dito, mga idol, oh. Gandang view, oh. Pwede palang ganun, eh. Kaya mga talaga naglalaboy ka, eh, di ba? Kasi imagine mo, babalik ako ng hotel mamaya, mga idol. Tapos ganun-ganun na lang. Oh, may boat trip, oh. Oh. Floating market. Ayan, oh. Oh. Di ba? So, yeah, I will ride a boat there. Is it possible to visit also the floating market?
Floating market today close.
Do they close? Why?
Yeah, Saturday, Sunday.
Ah, okay.
But the 150 baht is two-way, yeah?
Pier number 1.
Okay, thank you so much. How about this one, sir? What's this? Only that, pier number 1.
Yeah.
Thank you so much, sir. O, di ba? Kahit na. Di yan sayangin yung oras, mga idol. Pwede ko mag-grab papunta dun, di ba? Oh, yan yung king nila, mga lods, oh. Si King, ayan, oh. Si King and Queen. Ayan. Tara, mga lods. Koti-koti tayo, koti-koti. Babalik ako rito, mga idol. Ikutin ko to. Ay, papayag na ganun-ganun lang, mga idol. Kailangan natin nga. Ikutin. Ha! La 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 la. Ang ganda, mga idol. Ikot natin tong napakagandang lugar nila, mga lods, no? Uy, may magnum, oh. Isang ikot tayo, idol. Tayo payag na ganun-ganun lang. Walang ganun, Mars, man. Walang ganun, Mars. Hindi pa pwede yun, man. Receipt ba dyan? <laughs> Hindi pwede yun, mga idol. Kaya nga kamahalan idol tayo, eh, no? Ikutin natin to, mga idol. Masaya to, mga lods, tara. Yan, oh. Buddha is not for tattoo. Bawal nga eh. Ewan ko ba. Kaya mga idol, siguro pa nagpunta kayo sa ganito, no? Huwag nyo na lang puntahan yung ano. Kasi baka masita kayo, mga mahulog pa kayo, mga idol, mahirap na. Buti na lang, no? Ako pa naman, plano kong patato talaga yung Buddha na yun. No? Ayun. Mga idol, oh, ba't tayo sapatos? Okay, thank you so much. Thank you so much.
Mga idol, grabe yun, no? Ganda.
It was not. It was very easy to.
Hard. <laughs> Wow. Very hard. Grabe to mga idol. Ang bigat pa nito. Para akong si Thor, no? Grabe. Grabe yung tunog niya mga lods, no? Very heavy. You can try. Very heavy. Very heavy, very heavy. Very heavy.
Okay.
Bigat niya mga idol, hindi ko siya kaya ng isang kamay lang na ganun. Grabe, oh. Oh, di ba? Sinalo niya mga idol. Bigat-bigat nun eh. Oo nga, muntik ko maibagsak eh, di ba? Oops, sorry. Ay, Pilipino pala sila. Tagalog pala to mga to, di ba? Pilipino, mga kababayan, what's up?
Excuse me.
Grabe yun mga idol. Ibang klase yun. Tingin ko ito yung isa sa mga hindi pa napapasok ng iba, no? Kasi thinking nila parang wala lang. Yung pala meron pala dun eh, di ba? Tingin pa tayo ng ibang mosque, baka meron pang iba. Ito, oh.
Oh, dia minta one set kan?
Ah, ito mga idol, mukhang tapos na rito mga lods. Tapos na, mukhang tapos na mga idol. Ayun, so mga lods, no, dito nagawakas ang ating ikot-ikot, no. Muli mga idol, maraming salamat sa pagtutok sa aking channel. Sorry, mahaba masyado. Hindi ko nakinat eh. Pasensya na ulit mga idol, ha. Mahal ko kayong lahat.